Yun. Prior than that, may usapan na kami. Pero tinuloy pa rin kasi yung kaso, nag-away sila. Pero sabi ko, settled naman yan. Kahit kailangan ko lang kausapin yung kumpanya, babalik kami doon sa kung paano ako na-settle noon. So, meron na kasing initial na settlement din dyan. Naayos ko na yan eh. Pero kaya nga lang, talagang nilaban pa sa court. Eh, kahit pa paano, babalik tayo doon sa kung saan ko inayos noon. Deal. It's a normal process na merong sheriff, pinuntahan ng pulis, ilalaban naman ng mga kababayan natin yung kanilang rights. Pero after all, kami, nag-uusap naman kami sa bayan ng Tupi at pinag-uusapan namin kung ano ang makakabuti after ng ganong sitwasyon. Eh, maaga pa sila sa bahay kanina eh. I think 5 o'clock ba yun, Meng? 5 o'clock, andun na kayo, no? 5 o'clock, andun na sila sa bahay. So, nag-usap na kami at napag-usapan namin. At nagkaroon na kami ng agreement. Sa tingin ko, sabi ko nga sa kanila, hindi, ito tandaan nyo ha, hindi na kayo yung mga pamilya na nakakaawa dahil karamihan sa inyo mga professionals na. Dapat taas noo na kayo haharap sa kung ano mang problema at pagsubok na ating haharapin. Family kasi may 20 na anak, may 12 na anak. Ikaw, may ilan yung anak mo, may?
Yeah.
Siyam yung anak ni Domi, para siya ang pinakamaliit na pamilya. Marami na rin siya mga apo. So, malaki talaga yung pamilya. At sa totoo lang, halos dyan na rin ako nag-standby palagi sa kanila. Kaya pamilya na rin ang turing ko sa kanila.
Gob, ano po itong sinasabi ng mga residente doon sa Sitio Atbangan, sa Barangay Tubing, na nung dumating yung mga authorities, yung mga magde-demolish ng kanilang mga kabahayan, wala lang daw paabiso? Do you think legal yung nangyaring pag-demolish?
Sometimes kasi, merong statement out doon sa anger, no? So, hindi mo talaga maiwasan yan. Pero meron kasing process ng court. May sheriff, merong police. Alam naman talaga yan. Pero kaya nga, naayos na namin. So, hindi na kailangan pang palakihin. At naniniwala ko na patuloy na kahit pa paano, taas noo harap sa pagsubok at problema yung mga tribo sa bayan ng Tupi. Dahil ako naniniwala naman sa kanila na kami kasi pag nag-uusap kami, madali namin maayos at hindi na kailangan palakihin pa.
Opo. Sa karagdagang katanungan po, since na-mention niyo po, Gob, na ibibigay niyo sa kanya yung sobrang lupa niyo, Gob, how about sa other resources? Ano na po yung na-provide na tulong additional po ng provincial government?
Pumunta na ang mga LGUs, LGU ng Tupi, pumunta na ang DSWD na provide ng nararapat na i-provide sa kanila. Pero ulitin ko, yung pamilya na yan, ipinaglalaban na nila yung sa tingin nila karapatan nila.
Pero hindi yan sila nakakaawa dahil karamihan sa kanila, sa pagtutulungan namin ay nakapagtapos na rin ng kolehiyo.